Hello mga kababayan kong OFW. Alam mo ba na ang TESDA ay merong online program na nagtuturo sa mga gustong magsimula ng negosyo at magsimula ng SARI-SARI store or karinderya? Ito ay ang tinatawag na ISTAR. Ang ISTAR ay isang e-learning program na binuo ng TESDA at ng Coca-Cola Philippines para magbigay ng kaalaman sa sino mang gustong magsimula ng negosyo, particularly sa SARI-SARI store or karinderya kung marunong ka namang magluto. Sa free online training ng TESDA ay tuturuan ka nila kung paano magsimula ng SARI-SARI store, kung paano magkakaroon ng access sa mga dealers ng mga paninda tulad ng Coca-Cola products at iba't iba pang mga suppliers na gagamitin mo sa iyong SARI-SARI store or ititinda mo sa iyong SARI-SARI store at sa iyong karinderya. At ang pinakamahalaga ay tuturuan ka nila kung paano ka magkakaroon ng financial resources mula sa mga microfinancing institution na makakatulong para sa pagpapalago ng iyong negosyo. At sa huli, after mo matapos ang online training, ay magkakaroon ka ng Certificate of Completion na maaari mong magamit para sa pag-a-apply mo ng OWWA business loan na up to 2 million pesos. At syempre, subject ito for approval ng bangko o ng land bank base sa iyong mga qualifications at mga requirements na isasabit mo sa kanila. Kung isa ka sa mga OFW na uuwi sa Pilipinas ngunit walang malaking puhunan para magsimula ng isang negosyo, panoorin mo ang video na ito. Hello mga kabayan, ako nga pala si Sir Abug, ang walang kaabog-abog na tumutulong sa mga OFW para magkaroon ng makabuluhang impormasyon na alam kong matutulong para sa mga tulad kong OFW at sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Kung first time mo manood ng video na ito, please don't forget to hit like, subscribe, and hit all notifications para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Welcome and enjoy watching my videos. Libre lang o free ang online training na ito at pwede mong panoorin anytime, any day kung kailan ka available. Walang pressure, walang quizzes, walang examinations, at higit sa lahat, Tagalog ang videos na papanoorin mo. Kaya napakadaling intindihin at madaling sundan. At para magkaroon ng access sa training, dapat ay mag-create ka ng account sa TESDA website sa website na ito, etesda.gov.ph. May video nga pala akong ginawa on how to enroll on TESDA online program for free using your mobile or laptop. Panoorin mo lang para magkaroon ka ng access or account sa website ng TESDA. At kung may account ka na, tara samahan mo ako sa loob ng aking e-TESDA online account para matur kita sa mga training modules ng TESDA at makita mo yung iStar na isa sa mga bagong training courses ng TESDA online for free. Yan. Una, dito sa Google Chrome, ay type mo ang TESDA. Yan. Sa TESDA, makita mo yung TESDA online program. Unang-una yan. I-click mo lang yan. Yan. So, narito na tayo sa TESDA online program. So, ang sabi ko sa iyo, dapat ay makapag-create ka muna ng account. Kung di ka pa nakapag-create, ay mag-create ka muna. I-click mo lang yung create an account. Yan. Pero kung meron ka ng account, ay magla-login na tayo. Yan. So, using your username and password, click mo lang yung login. Yan. Narito tayo ngayon sa loob ng aking dashboard sa TESDA online account. I-click mo lang yung, nakita mo yung aking cursor, yung courses. So marami mga online program or courses itong TESDA, no? Marami yan. Pero dito tayo sa entrepreneurship. At sa entrepreneurship, meron tatlong program yan, yung iStar, OFW Rise, at iStart and Improve Your Business. So dito muna tayo sa iStar program. I-click mo yan. So magkakaroon ka ng button na Enroll Me. I-click mo lang yon, pero dahil sa ako ay naka-enroll na, ay ganito na yung aking dashboard. So ang gagawin mo lang ay i-click mo yung mga program na yan. Tulad itong iStar program. Yan. So may mga videos yan, i-click mo lang.
Welcome sa iStar! Ang iStar ay isang e-learning program na binuo ng Technical Skills Education and Development Authority o TESDA at Coca-Cola na layuning magbigay ng kaalaman at kasanayan tungkol sa pagnenegosyo, partikular sa negosyong sari-sari store at karinderya. Ito ay may iba't ibang modules na tumatalakay sa iba't ibang prinsipyo ng pagnenegosyo. Nagsisimula ka pa lang o may planong palakihin ang negosyo? Makakatulong ang iStar sa pag-abot ng iyong mga hangarin. Bukod sa libre at online-based na pag-aaral, maraming oportunidad ang pwede mong makamit sa tulong ng iStar, tulad ng mga sumusunod. Business coaching, pagkakaroon ng suporta mula sa isang eksperto sa negosyo upang matugunan ang mga kinakaharap na hamon dito. Business resources tulad ng pag-access ng wholesale Coca-Cola products. Makakabili ng Coke products sa swak na presyo mula sa mga Coca-Cola dealers. Financial resources. Maaabot ang mga iba't ibang microfinance institution sa bansa na pwedeng makatulong sa pagpapalago ng negosyo.
Peer mentoring, pagkakaroon ng oportunidad na sumali sa Philippine Association of Sari-Sari Store and Carinderia Owners o PASCO, isang grupo ng mga maliliit na negosyante na may layuning umasenso.
Yan. So after nyan, after mo panood yung module na yan, meron na naman susunod na module. Yan. So yung gagawin mo lang, i-click mo lang. Next module is about safe stores education, and then building business mindset, and then planning the business, and then yung managing business operations, and then ensuring business sustainability and success. And then basic e-commerce using social media under the iStar program in partnership with Coca-Cola. Yan yung sinasabi natin magandang training. And then access to business coaching resources and peer mentoring. Pag natapos mo yung training na yan, ay magkakaroon ka ng Certificate of Completion. Na yan, training na yan, ay magagamit mo para ka makapag-apply ng OWWA Business Loan dahil isa yan sa mga requirements. Bukod sa mga iba pang mga requirements na hihingi sa'yo ng bangko para makapagsimula ka ng business at magkaroon ka ng puhunan, ay mahalaga na meron kang kaalaman kung paano patakbuhin ang iyong maliit na negosyo. Kung meron kang tanong about this training on iStar, mag-message ka lang sa baba ng video na ito para matulungan kita at masagot ko yung iyong mga katanungan. See you on my next video.